Hello guys! At tayo nga po pala ngayon ay magluluto ng leche flan. Tayo nga po pala ay invite ni Ma'am Gemma sa birthday niya. At ito po ang ating dadalahin. Thank you nga po pala Ma'am Gemma sa pag-invite niyo po sa amin. Nagkakayod na po siya ng kamote. At yan nga po pala ay gagawin naming cassava cake. At dadalhin namin po yan sa birthday ni Ma'am Gemma. Dadala din po kami ng cassava cake saka leche flan. Yan guys, at si Gian po ay gumagawa ng dahon. Yan po ilalagay niya doon sa kanyang ginawang bulaklak na crochet. Yan. Yan daw po ibibigay niya kay Ma'am Gemma. At gumagawa na po siya ng bulaklak. Yan. Dinidikit-dikit na po niya yung ginawa niyang petals. Yan nga ano. Ito po. Ganda. Ito na po yung kanyang ginawa lahat. Last na po yung ginagawa niyang isa. Yan. Bibigyan niya po ito kay Ma'am Gemma. Yan na po yung ating gagawing cassava cake. Nalagyan na po natin ng mga sangkap o ingredients. Yan. Nilagyan na po natin yan ng condense, saka gata, saka asukal. Lalagyan din po natin ng one cup ng ibap. Nilagyan din po natin ng cheese. Ayan. Ay. Yan lang po natin ang ating gagawin cassava cake. Ayan. Nilagyan ko din nga po pala ito ng butter.
two teaspoon ng butter. Ayan po, at naisalin na po natin sa aluminum container. Ayan. At lalagyan po natin ng takip yan. Ito pong foil. Itatakip po natin para po madaling maluto. Ayan, at nalagyan na po natin ng cover yung ating lulutuing cassava cake. Ayan, at isasaklang na po natin sa oven iyan. Pinreheat ko na nga po pala yung ating oven. Ayan. Sasaklang na po natin. Ayan, at tapos na po yung ating cassava cake. At ito na pong aahunin at lalagyan po natin ng toppings sa ibabaw. Lagyan na po natin ng toppings. Ayan. Ayan, nalagyan na po natin ng toppings. Sasaklang na po natin sa oven. Ayan, naisaklang ulit po natin. Ayan, at naisaklang po ulit natin. Ayan, at isinaklang po ulit natin.
Hindi ko ma...
At ginagawa na po niya yung bouquet na ibibigay po kay Ma'am Gemma. Ayan. Luto na po yung ating cassava cake. Papalamigin po muna natin bago natin takpan. Ayan po yung ginawa niyang bouquet. At malapit nang matapos. Gumagawa po siya ng ribbon. Ayan na po.
Oh, di.
Ayan na po yung ginawa na bouquet.
Yung dating.
Ang anak ko. Ayan.